Third session na po ni Sir. Yung first session and second session, maganda na yung improvement. Sir, kamusta ang improvement ng first session?
Ay maganda na. Maganda na, ya ya nakakapaglakad na ako. Hindi na ako nagte-take ng medication.
Mm-mm.
Yun, wala na yun.
Eh, yung second session, kamusta yung second session?
Ay, mas maganda yun. Talagang wala na, halos wala na. Eto, kaya nagulat ako bakit bumalik.
Sige po.
Hindi na na-assign sa si yan
Trabaho.
Tagilid sir, tagilid.
ano, trabaho.
Ay.
Sige.
Lalakad na.
Please, may dito ka sa page.
Tapos
La- lakad doon tayo sa labas.
Ang nipis ng t-shirt ito, ang init sa katawan. Mami, kuha mo muna ako nito.
Sakit ah. Binibidyo ka na
Yes sir, okay na po.
Parang mabilis pagpabalik ah.
Mm, bababa.
Tignan mo na. Mag-aano na sila.
Yes sir, higa ako.
Sikat ka ngayon, Papa.
Yari. Wala?
Opo.
Uy, baliktad. Buong. Ingat.
So, good morning sa lahat. <clears throat> Masaya tong session na to eh. Believe it or not, hindi to first session.
Third session.
Third session na po ni Sir. Ito ha, ah, pangarap niya po kasi talaga malagay sa page ko. <laughs> Nung first session niya po, sabi ko sa kanya, Boss, ah, hindi ka pwedeng ilagay sa page ko kasi mukha kang walang sakit. Pero yung sakit niya nun, medyo malala din. Kumbaga yung pain niya dun sa likod, hindi na nawawala. For how many years, sir?
Ah, mga kalahating taon.
Mm-mm. Yung first session and second session, maganda na yung improvement. Itong magti-third na, ano yung nagbakasyon? Sa saan na, sir?
Hindi, bakasyon. Ah, ah, pinadala ng kumpanya kasi yung isang factory may problema.
Mm.
Ako at isa lang ang makakasolve. Ah, medyo Kung ano, confidential yung mga ginawa ko doon.
Mm.
Ayun. May mga ah,
May mga binuhat ka, no?
konti, may si may sinuot. Kasi usually pag ah, engineer ka,
Makina kasi.
Mm.
makina.
Ilang araw siyang pilay?
Simula nung ano lang, pagbalik ko,
After lang nung galing
After nung uwi?
undas.
oo.
Kasi yung yung long yung long weekend, imbis na naglo-long weekend ako, nandun ako.
Mm.
Pinadala ako mismo one day notice kasi hindi na siya hindi na nagpo-produce yung company namin ng kape.
Oo.
Okay, so hindi ako magsasalita. Tanungin natin siya. Sir, kamusta ang improvement ng first session?
Ay maganda na.
Galing, galing, galing.
Maganda na, ya, ya, nakakapaglakad na ako. Hindi na ako nagte-take ng medication.
Mm-mm.
Yun, wala na yon. Pero after nung assignment ko, yun na.
Eh, yung second session, kamusta yung second session?
Ay, mas maganda yon.
Galing, no?
Oo.
Mm.
<laughs> Talagang wala na, halos wala na. Eto, kaya nagulat ako bakit bumalik.
Ano yun? May mga sinuotan kang ma- masisikip? Ayoko.
Ah, mas mataas sa ulo ko kasi mostly yung extraction ng coffee, oh, may yung machine.
Machine, machine.
Ah, pag ano ka doon, si yung mga problemadong kinabit ng mga foreigner, sumablay talaga. Eh, kailangan ko makita yung design nila, yung ano, para evaluate kung anong mali. Which, which is may mali talaga sa part ng mga Pilipino. Matitigas ulo natin eh. Ayun.
Sige.
Ikaw lang.
Hindi, parang blessing in disguise din na magkaroon tayo ng case na ganito. Ganito kasi yung ginagawa namin, mga boss. Ah, ibinabalik natin yung mga na-dislocate dun sa spine para yung mga nakaipit na ugat makabalik din. Ngayon, imagine niyo na ilang taon nyo na yung dinadala. So, pag pumunta kayo dito, maililinya natin yon. Kailangan po nung ipahinga. So, imagine niyo tong part na to. So, ito yung spine. Na-dislocate tong dalawa. Itong dalawa. Ah, for five years. Sabihin natin for five years. Nakilala niyo yung grupo, isinauli namin sa loob. So, yung naipit na ugat, makakabalik, magiging normal. Pero kailangan niya ng specific, ah, ng pahinga, let's say mga two months, mga ganon. Para magkalaman, para hindi na yun bumalik. Kung pupunta kayo dito, at ipapabalik niyo yung sakit niyo, ay ipapanormalize niyo, at less than a month, itatrabaho niyo lang din, babalik-balik talaga yun. Ito, marami naman pang session to eh.
Hindi.
So sa mga hinilot po namin dyan, please pahinga po. Pag sinabing pahinga, oo.
Okay lang pangatlong session. Saka nagpa-video.
Pag sinabi pong pahinga, pahinga po tayo kasi magpapaulit-ulit lang nalalabas yun. Marami naman na pong customer dito na ilang taon na pero naipahinga na maayos. Di na bumalik. Yun, nakabalik na sa pagkasiman. Shout out kay nakapitan. Marami yan. So ganun lang ha. O, tara na. Kanin yung t-shirt mo.
Ah.
I-consider natin tong first session, ha? Ano ba nangyari dito, ma'am? Ba't ito nagkasakit?
Kumain dyan.
Gago.
Hin- Hindi sa alam ko tanda ko noon, ano, parang makina rin.
Tanga, Brad yun.
Na, tumulong ako magbukas ng malalaking tornilyo.
Hmm. Hmm.
Pero parang nangyari yan tapos
Maling buhat, tumunog.
oh, may tumunog pero dito sa gitna.
Ano ka pa? Pag ganyan.
Nakita din.
Kita din.
Good, oh. At least mabibigay na namin yung pangarap mo mapunta sa page.
Sikat na nga ngayon.
Tumabingi ba siya? Tumabingi siya, Pern. Pilay lang.
Ah, pilay lang.
Aray.
Eh, sir, naalala ko nung unang session mo, di ba sabi mo gusto ka ng operahan sana?
Ay wala, wala naman.
Wala pa naman.
Hindi na, hindi naman.
Ibang kalbo yun.
Ibang kalbo ba yon? Ano bang sabi sa ospital, ma'am? Consider natin tong first session, ha?
Wala na siyang pag-asang gumaling. Yun yung sabi ng doktor mismo.
Ano na lang, pain management na lang.
Oo.
Ano yan, parang L4, L5, saka S1. Uh, Belgian disc, saka protruding.
Bo, mukhang yung pagkakayo ko mo dun, bo, palong-palo, ah. Haba na nabaklas, oh.
Isa na lang yun. Ay, dalawa na lang sana yun eh. Diyan na lang yun eh.
Walang iya ka, kalbo. Nabinat ka na, may bago pa. Okay, bomba!
Sir, gitna gitna ka sir. Yan. Baba mo kamay mo sir lagi.
Haba.
Haba nga eh. Alam ko dalawa na lang yung naiwan dapat yun eh.
Oo, dalawa na lang yun eh.
Ganto-ganto na lang.
Ngayon, hindi niya malaman ba't ang puwet niya sobrang sakit.
Naging 15.
Yung sobrang sakit niya daw dito sa puwet eh.
Ito na, sobrang sakit.
Yung dito oh.
Yeah.
Kagabi, hindi kami natulog eh. Ikot ng ikot sa higa.
Paano ka natulog, bo?
Hindi.
Hindi, paano ka natulog?
Uh, usually talaga, pag natutulog ako, nakaside talaga ako simula noon.
Hindi ka nakapikit.
Oh.
Hindi. Yun na nga sana eh.
Ha? Teka lang. Sa mga nagpupunta po dito, okay lang na binatin nyo. Huwag nyo nadagdagan. May bagong dagdag eh. Hulo.
Gusto niya eh.
Ito, sentro nyo yan.
Meron.
Yan lang. Hindi lang to basta yumuko, ma'am. Sinasabi ko na sa'yo, ma'am.
Lumala kasi yung sakit eh.
Di ba sabi nila, ang sumpa daw ng mga babaero napipilay?
Kaya pala pilay ka ngayon eh.
Ay, paano yan, sir?
Oo ah.
Pilay.
Maniwala ka sa hindi, may nagme-message nga kay Mrs. eh. May anak daw ako doon.
Engineer eh.
Hello.
Sabi?
Oo, kasi babaero daw eh.
Oo, oh, sabi ko.
Halata naman si Sir na babaero. Kasi sabi nila, pag ganyan daw yung buhok, magaling kumain eh. Yeah.
Ah! But.
Sa mga tauhan po ni Sir, baka kasi sinusungitan kayo nito. Panoorin nyo to, pakiramdam, ano, i-enjoy nyo yung sigaw ni Sir na aray! Oh, ano, ganun.
Mapapansin ko, aray.
Masungit ba ito ma'am sa tauhan?
Hindi, okay to. Baka may mag-comment doon, boss, sinasaktan ka ng ano.
Teka lang po, sir. Sir, harap ka dun, sir.
Hindi mo intindi yun eh.
Ano yan, sir? Patawa-tawa lang, pero sa loob, sir, umiiyak yan.
Durog na durog.
Basta ano pre, pag...
Kaya pala daming post na mga...
Ano bang nabasa mo, ma'am?
Maraming himutok sa buhay eh.
Wala yan, ma'am. Ano lang yun? Eme lang yun.
Tira!
Eme.
Dapat hindi, kasi tuwang-tuwa lalo yung joy.
Hindi, hindi, tanungan niyo si madam. Madam, ano nabasa mo, madam?
Ha?
Ano nabasa niyo po?
Mar- maraming himutok eh. Maraming... <laughs> Pag gano'n, hayaan mo na.
Oo nga.
Diba?
Madami naman nagkakagusto dyan, madam.
Ang dami dyan ka na gusto eh. Pag lalo na daw mataba ang ano, bulsa.
Teka lang, wala sa posisyon si Alvin. Sir, straight mo lang, sir.
Usap man ka.
Ah.
Kuya, baba ka kuya. Konti mabutas eh.
Matangkad siya, wala na siyang isasagad ata.
Meron pa.
Sir, baba ka nga ng konti.
Baba ako eh.
Mabutas yung bunabunan na.
Ay, sorry, sorry, sorry. Sorry. Sorry.
Tatabingi yan.
Mawawala, bawasan pa yung kagwapuan ni sir.
Shit, shit na to.
Mas masakit to ah.
Dapa, sir, dapa.
Kanino to?
Nung nagbakasyon pala tayo ng 3 days, nag-improve pala. Hindi na pala liig yung sumasakit sa akin. Abs. Ah!
Tingin.
Ang sarap mo.
Sakit.
Sorry.
Pakita ko po sa inyo kung gaano ka.
Huwag na.
Yan po.
Tagalin mo salamin mo. Pak! Ting, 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 ting. Isarado.
Sa mga lagi pong nanonood sa akin, sa totoo lang, nagtataka ako bakit yung Viva Max hindi pa ako mini-message eh. <laughs> Joke lang. Baka patay na ako ng asawa ko.
Sino to gusto mo makapartner?
Okay na ako, taken na ako eh.
Oh, taray.
Pero po sa mga lagi pong nanonood sa akin, Fern, paki-focus sa bata natin, Fern.
Uy!
Yan. Proud to present po si John Paul. Pangit lang po yan, pero masipag yan. Saka ma- marami pong ano sideline po yan, kaya...
Huwag mo na isagad yung pangit.
Ah.
Hindi, eh, exclamation point eh, no?
Hindi eh. Pangit ano pa eh, tuldok eh.
Ang kaya ko pong ipangako sa inyo, matinong tao po si John Paul saka masipag. Kaya kung naghahanap po kayo ng tahimik na pamumuhay, si John, si John Paul po.
Wag ako.
Iba yung lapit sa akin ni John Paul eh, oh. Fern, tama pagpipihit ka tama. Yakapin kita, Paul. Alam ko pa nasaktan ka eh.
Gusto ko naman kuya.
Ako nasasaktan.
Ay, nasasaktan ka ba, sir? Hindi, kino-comfort ko lang po si John Paul, sir.
Oo.
Yeah.
Oh. Gawin mo. Sana yung umiinti, iniintindi rin.
Paul, Paul, Paul.
Sakto.
Tangina niyo, magsad naman kayo. Tangina niyo, puro kayo tao eh.
Sisad ko ba to? Heart dapat kasi.
So sa ngayon ay ibalik na yung na ano, yung na binat ni sir sa mga nagpupunta po dito na nagpapaayos, please po pag sinabing pahinga, pahinga. Pero sa mga breadwinner na may gantong sakit, wala tayong magagawa dun, breadwinner nga eh. Pagtulong-tulungan na lang natin na ayusin. Pero as long as kayang ipahinga, please, ipahinga nyo. Hindi para sa akin yun. Wala akong kikitain sa pahinga nyo. Yun, so bago ko ikat to, whew, ulit-ulitin natin sa lahat ng video para iwas scam. Walang advance payment sa grupo namin. Ang checking and booking libre yun. Sa mga pupunta na magpapabook. Ah, iwas po kayo makipag-usap doon sa mga kapitbahay ko kasi ililigaw po kayo nun. Tuturo kayo sa ibang address. So sa ngayon maggagawa tayo ng one video ah, every week na kung paano makakapasok dito sa bahay ko. So pasensya na po sa mga naloko ng nandito kasi po ah, hindi lang po isang tao yung nag-complain sa amin. Pasensya na po talaga sa lahat. Ako po yung tutok naman dito. Ganito ako kamahal nitong ni Sir eh. Pagkatapos niya, asawa naman. Si Sir Lakad.
Konti na lang, hindi na ganun ka ano.
Ayun na, diretso na siya maglakad ulit.
May,
Pabinat ka na ha.
Yung, yung boots na lang daw po kailangan.
may konti na lang.
Ay, okay lang.
Hindi, hindi.
Pinapatanggal nga nila yan paggabi na eh.
Mga ten.
Pinapatanggal nga nila yan paggabi na.
Hindi na, ganun dati.
Ito, sir.
Bawal kasi yung mag-check na paggabi.
Oo, oh, hindi na. Kanina, eh. Pilay pa eh.
Ay, konti pa.
Oo.
Ako?
Dito na lang, dito na lang si Kalbo, kakausapin ko yan.
Mm.
Pilay ka pa?
Dito ka, ma'am.
Konti. May parang limit lang na konti.
Ah, pilay pa, Pern?
Sa ano, medyo, hindi, okay naman na.
Pinapapako mo si Jojo.
Hindi na visible?
Ma'am, dito ka.
Ano niya yung nahawig niya yung kumot.
Mm.
Hinilo mo ko.
Nahawig niya yung kumot.
So, ano po, ah, boss sa improvement mo, ikaw magbigay ng go signal. Ipopost na natin, hindi pa.
Pwede naman.
Pwede na.
Mm, pero yung ano kasi ngayon, medyo okay na ako. Na konti, pero may may sabit pa.
May sabit pa. Eh, ipopost na po namin to si Sir kasi sila po yung mga customer dito na kahit po pagbawalan namin na wag pumunta, hindi rin yan papayag. Dudukutin ako niyan. <laughs> So, pag may ganyan kayong case, ah, pag sinabihan kayo ng hopeless or pang-opera na, tapos less budget, andito po yung team ko para sa inyo. Ah, subukan natin yung mga hopeless case na napanood nyo, napagaling din naman dito. Ah, walang masama sumubok. Sasabihin ko pag hindi kaya, ha? So, God bless po. Ah, ano ba? Congrats na lang sa mga gumaling, sa nag-improve.
Okay.